Ayan, isang magandang araw sa inyo mga kabrosis. At dito tayo sa ating bangkang ginagawa. Kaya may problema tayo ng konti kasi itong sintas ay hindi pa napapalapat. Yung kabiyak na sintas na inayos natin, hindi pa napapalapat dito kasi yung ating pang pang speke hindi kaya. Ayan, hindi pa naduduktong yan. Oh.
Baka mabali, baka mabali.
Oh. Yan, ganyan ang sistema ng pagduduktong dyan, yan, ganyan. May kanal, may tapyas dito at saka dito sa dulo. Yan. Doon. Uh, sinturon mo na gagawin natin dyan, sinturon na yan, pansinturon yan, yung kahoy na yan. Yan. Abangan nyo na lang mamaya yung ano, mamaya na namin papakita sa inyo. Kasi wala tayong tripod, nasira kahapon, nabaksak. Ayan mga kabrosis, at naikabit natin yung sinturon. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, naikabit na natin yung sinturon, ayan. Oh. Yung unahan. Yan kasi pampatibay sa plywood. Parang plywood hindi basta-basta ma matigas ang plywood pag may ganyan sinturon. Ayan, bali hanggang dito na lang muna ating video. Bukas na lang ulit tayo magpangita. At update na lang namin ulit sa aking ginagawa. Bye bye na, Ka Joni T V, bye bye.